Oh, good morning, good morning po. Mga ka-hinamak natin dyan. Hinahamak Vlogs Official. Good morning, good morning. Yan. Aga tayo magtali. <laughs> Ano? Patong-patong na. Yan, inikilo ko na. Yan. Patong-patong na itatali ko. <coughs> Yan. Yan, ano. Thank you, thank you so much po sa panonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat. Dito pa rin ang tuta. Ay, aw, aw, ayan o, katali. Hello, Ono. Yan. Thank you, thank you so much po. Magtatali muna tayo. Pinapaligpit namin ni Paritambay, ayaw. Yan. Ang baho. Ang baho ng aso kaya nagmas ako. Ano? Ilang buwan na yung walang ligo-ligo. Ang baho talaga. Ono! Ang bango mo! Ah, ligo-ligo ah. Ano? Tali muna ako. Ono! Ang bango mo ah. Walang ligo-ligo ah. Ha? Tali muna tayo. Yan. Na 3 kilos yan. Matapos din magtali.
Ha?
Tapos din magtali.
Kailan?
Apat na plastic.
Magkano?
Ha?
Ilan?
40.
Ah, 10-10 bawat isang plastic.
Ligo, ligo. Ligo muna. Ay, tapos din maligo. Tahi na naman. Bango mo, Uno ah. Parang naliligo ka. Yan. Tahi na naman tayo dito. Yan ang mga kinain ko. Naka-plastic na. Yan.
Ngayong araw ay Martes 26 siguro ngayon, 20, ano, 27 ba? Yan. Thank you, thank you sa panood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Ay. Thank you sa pag-support ng aking mga video. Maraming maraming salamat. And ayusin ko muna yung stand ko ay mag-uumpisa na po tayo. Magtrabaho na naman. Yan, pag panibagong buhay, panibagong araw na naman.
May bagyo pa.
Martes na naman. Lagi na lang holiday.
Yung bagong walang pasok bro.
Tayo ang walang holiday. Yan.
Hoy! Hindi mo sinabi ito sa
Ha?
Sabi ko
Ayun, yung sa baba kuya.
kaya nga. Ito sa
Wala na, umalis na daw eh.
Arawan yun, sakop nila yun.
Umalis na raw, mamaya hapon pa dating daw yun.
Ano sinabi mo kanina?
Sinabi na nga ni ano eh.
Hindi ko na ano yun, sakop din, ano nila yun eh. Ano magkakaroon dyan? Ano, magkakaroon ng tubig eh. Wala, arawan. Wala na naman tubig dito, hindi pa ako nag-ilaw. Hindi mo kasi maaga ka magising eh. Hindi ko na obligasyon yung gumawa ng makina.
Sino? Sira makina na?
Sira daw.
Eh, ulo, pa.
Gubat ka. Umulan eh. Kaya hindi makatira.
Hindi nakasabo.
27 na yun.
Medyo wala nang ingay. Kaya na grabe ingay ng cutter. Boring, kailangan lang muna maging boring. Kahit inaantok na naman ako. Kaliligo ko lang, naantok na naman. Pas muna sa kobra. Ang nasusobra na sa kobra, pas muna. Gating gabi na matulog nakakantok.
Kuha muna ako na sinulid. Ah, sinulid. Mahiwagang sinulid.
Buti madami kinuha mo. Sino dumating agad yung bayad, mga hindi gabihin.
Ha?
Dumating agad.
Ano ba iluto nyo?
Ha?
Ano ba iluluto nyo?
Sprite.
Sprite lang?
Ay, pare! Pasayan!
Ah, sarap yun eh.
Pasayan na may Sprite.
Tama yun. Para matamis.
Putol to ah. Sino sabing malambot to?
Sa nagkakat lang yan. Kaya wala si Pudi. Pag nagkat. Nagigigil kasi pag nagkakat eh. Alalay lang kasi yan eh. Hindi pinanggigigilan. Nawala tuloy sa alay yung kinakat mo pag pinanggigilan mo. Oh, di gaganda yung cut eh. Gigil na gigil siya. Nasugatan tuloy. Nahiwa yung daliri.
Kaya nga eh. Ginamitan ng pinagbabawal na teknik eh.
<laughs> Nalangisan. Kala ko may bayar kayo sa Malvar.
Ha?
Kala ko may bayar kayo sa Malvar.
Ito mamaya.
Si Pudi.
Doon. Nag-aalmusal daw muna.
Hindi marunong magluto.
Marunong, kaya lang hindi marunong magluto ng may pasayan. Ako pre, aminado ako sa sarili ko, di ako marunong magluto.
Pero nung nasa probinsya ko, kami lang ni tatay.
Oo.
Ako tagaluto.
Napapag-aralan talaga yun, lalo pag walang-wala kang kasama. Ano ba kang ano?
Pero nung dito sa bahay, isang beses pa lang yata ako makapagluto. Inulit pa lang asawa ko.
Ano, hilaw pa?
<laughs> Hindi, wala lasa.
Ah, tinimplahan lang.
Tinimplahan pa. Ay, bagsak agad.
Bagsak agad sa ano, no.
Pero yung mga kapatid ni Bina, siya, ang gagaling magluto. Sasarap magluto.
Pag-aralan mo siguro nila yun. Andyan naman yan eh. Mag-search ka lang sa Facebook ay sa ano eh.
Sa YouTube.
Oo,
Pinanood ko nga. Paksiw pa yun, ha?
oo.
Kung paano magpaksiw.
Paano mag-ano.
Is,
Ang mahirap prito na nga lang, <laughs> nasusunog pa.
sunog pa. Tagal, tanda-tanda ko na. Bagay na pag-aaralan naman yan.
Yun, napapag-aralan din yan eh.
Pero nung nasa probinsya ko, kami lang ni tatay. Yung tatay ko kasi nandito madalas si mamay sa Manila.
Oo.
Ako lagi naiiwan. Bihira lang naman ako isama ni mamay dito.
Ikaw lang tagaluto.
Ang kasama talaga dati pag pumupunta rito, si Ate Dancer, si Nining, Luto pa yan si Nining eh.
Oo. Oo.
Silang dalawa. Kami madalas naiiwan. Tapos nung nandito na sila Ate Bonang sa Manila, kami na lang ni Nining at saka si Mamay si Tatay.
Oo.
Kami na lang. Pag pumupunta ng Manila si Mamay, ako yung naiiwan. Ah.
Tagal na kasi nila dito, nila Pargin. Si ano, no, di pa nauwi, no?
Hmm?
Di pa nauwi.
Sino?
Asawa ni Bunang.
Di pa.
Tagal na yun, ah.
Dapat yung March. Uwi na yun.
Marami pang budget siguro.
Hindi nakakaano.
Marami pang budget.
Kuya. Ay. Sige, sige. Internet lang? Oh, sige, sige, sige.
Grabing holiday ah, ilang araw ah.
Haba nga eh.
Bukas holiday rin.
Holiday ba bukas?
<laughs> Tatlong araw ata.
Swerte talaga ng pera niya.
20 lang pre ah.
Oo.
20 tali.
Ilan na ba itong ano natin?
Yan.
Yari natin.
Yan, kasama yung Sabado yan. Apat na plastic. 20 lang yan dyan.
Be. Palod pa ako ate, kay ate. Sinend ko sa yung number. Yung may pang-internet daw. Pagsama-samahin mo na kayo yung charge. Sabay mo na. Hintay na. Paano na? Ito. Ito pinapakat ko to, hindi kinakat.
Damit na. Sabi ko, reject yan, kinakat yan.
Hindi naman lang.
Hindi yan dadalhin dito kung hindi yung pangkat. Eh. Reject na yan, reject.
Hindi man pwede pambenta to. Tingnan mo.
Hindi na.
<laughs> Ichibiri pa yan.
Pamigay lang yan. Wala na si Chibero, di na nakikita.
Ayan. Medyo mahaba ng video. Paiksiin ko muna yung video nito. Ayan.
Hmm?
Thank you, thank you dito sa video na to. Paiksiin ko muna, medyo mahaba-haba na. Maingay kasi <laughs> yung cutter.
Makina.
Yan. Bukas na. Bukas.